Hi guys, so yan. We're here at Zambales.
Hi guys again.
Hi guys again. Sobrang lawak pala dito sa Zambales, guys. Look. Damn. First day in Zambales and tutour namin kayo so pwede nyo magawa dito sa Zambales. Liwliwa. Ah, tama ba? Liwliwa? Liwliwa, Zambales. And ayan guys, konti lang tao ngayon. Mamaya daw dadami. Sobrang init. Yung di bumili ng sunglass. Dalang aso sila ate at Kuya Pau. Guys, meet Geneva. Geneva! Geneva! First time mo din sa beach, no? Alala, tumatakbo siya. Ang cute! Try natin yung beach tonight. Ah, today pala. Mamaya.
Chibi! Dapat ikaw?
Help me! Help me! Nigga!
Tamo lang siya.
Nice. 2, 3, go! Ang babaw! Ang babaw! 2, 3, go! Yan, so, I think much better here. Diba? Sarap mag-swimming lang.
Yes.
Chill lang. Chill lang. Kung gusto nyo lang mag-enjoy, swimming, swimming, swimming lang. Tamang beach lang. Dito na kayo. Wow! Okay, sa mga naghahanap ng mga beach na pwedeng mag-relax lang, wala masyadong activities, dito na kayo Zambales. Napaka-clear ng beach nila, walang mga seaweeds, rocks, or anything. As in, pwede lang kayo maglangoy-langoy gusto nyo with family. Perfect for family to. Pero may mga ATV naman dito, tsaka mga tawag dito, mga banana boat. So, pwede rin naman kayo mag-activity na. All I can say is, Zambales is perfect for family, tsaka mga pang-chill beach lang, mga friends and family. Peace out!
Parang ayaw niya. Hi guys, so yun, nakuha na namin <laughs> after mahigit 40 minutes. 40 minutes kami nagantay para sa isang mango shake. Well, ewan ko, di mo masyadong maraming tao pero ang tagal for a mango shake, guys. And then guys, ito na pinakaabangan sa Zambales is yung sunset. Masarap yung mango shake, di ba? So, video natin yung sunset, guys. Yan guys, and it's already sunset. Sarap dito guys, pagpa sunset. Ito mostly naabangan ng mga tao dito sa Zambales. And yeah, medyo lumalakas na yung
Bagsak! Tangina mo!
okay. <laughs> Nalunod ako. <laughs> So ayun, medyo malakas na yung waves dito. Pero ayun, ang ganda pa rin ng view guys. Tignan nyo to. Nakikita nyo ba yan? Napakaganda ng view na yan guys. And ang alam ko bawal na mag night swimming dito sa beach. And tignan natin saan tayo mapupunta mamayang gabi.
Bagsak! Tangina mo!
Hi guys, so it's currently 8:28 p.m. At paghanap tayo ng pwedeng pagstayan for tonight. Yeah, maaga nagsasarado, hanggang 12 lang iba. So let's see. Better watch out, better not try.
Hey, yo, come on.
The next morning.
Hi guys, so ayan. Check out na kami sa Paradise. Dito kami nagstay for the night. Help me! And on the way na kami sa another hotel. Sa check out. It's currently 12 o'clock ng tanghali. So, init.
A few moments later. A little longer than a few minutes later. Meanwhile.
Ganda dito guys. Dito na tayo sa ating second place. Well, close pa rin sa Liwliwa Beach pa din, pero other stuff na to guys. As in, napaka-solid. Amin na yung buong house. Ayan, makikita nyo sa tour natin. Napakaganda, napaka-aesthetic.
At shit! I like it here. May entertainment room, pwede mag-video ko and stuff. So, nilagay namin yung place here. Ayan, thank you kay ma'am, tsaka kay sir, sa pag-accommodate. Napaka-solid dito. Tsaka sila mismo naglilinis, guys. Sila mismo naglilinis ng place nila, kaya napakaganda. Hands-on sila, akala namin workers. Pero sabi niya, I am the owner. Oh, really? I am the owner. Ayan. Tapos meron silang, pwede silang pa Netflix dito, guys. Projector and stuff. Ayan, kita mo naman sila sa labas. Ayan si Rona. Nagdi-discuss po si mama may-ari. Ayan. And napakaganda dito at napaka-solid. Yeah! Let's see. Ano magagawa natin sana mag-extend po. Well, dapat bukas uwi na kami pero let's see. Baka daw mag-extend. Let's see, guys. Hi guys! So, tapos na tayo sa tour sa ating new home. At kaya pupunta tayo sa beach which is 2 to 3 minutes away lang. Yan, ito. Ang dami, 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 dami ditong <laughs> ano. Pwedeng pagstayan na magaganda, may pool and stuff kung ayaw nyo dun sa regular beach dun. Pero same beach pa rin naman, different area lang. Guys, after 2 to 3 minutes, dito na tayo sa beach. Ayan, makikita mo nyo na yung beach front agad-agad. Kaya ako sige dito na kayo magstay. Vacation, vacation talaga. Eto na guys, I love El Zamba. Eto na ang beach. Compared sa first day natin kahapon. Eto yung beach dito. Parang mas onte. Parang mas onte dito. ATVs ulit. Open for rent, ATVs.
Ay, ang ganda!
Eto na guys. Mas maganda dito kuya, di ba? Solid. Solid guys. Solid guys. Nakikita nyo, dat kahapon pa tayo <laughs> dito. Guys, tingnan nyo naman to. Less people. Ayun. Kung makikita nyo doon sa pinakadulo, doon tayo nagsistay.
Oo, yan nga lang.
Pero andito tayo. <laughs> Tingnan naman gaano ka kaunti yung tao.
Mag-thank you ka muna sa akin. Thank you po.
Thank you po. Happy birthday po.
<laughs> Happy birthday muna.
Libre pala ni ate yun. Happy birthday.
Ba't wala akong cake?
O sige, gagawa na lang ito ng montage.
Happy birthday!
Guys, kasi bakit nagkaano si Rona may jellyfish? Kasi may mga flags dito. Pag purple flag, meron daw jellyfish or stingrays or dangerous species here. So, ayan, makikita nyo.
Alam mo ba, ang pagkabasa ko, dangerous fish, hindi ano, species.
Naka purple flag. Fish pala. Ayan, purple flag siya ngayon, guys. So, nagtanong kami, kuya, may jellyfish ba nga? Sabi naman nila, wala. So, let's see. Pag nakagat, edi, bye-bye, Rona.
Na-trauma siya kasi sa Puerto, maraming jellyfish. Jellyfish season na sa Puerto, kaya ayaw niya nang mga lumangoy-langoy ng may jellyfish. Pero hindi yan, wala yung jellyfish. Parehas lang naman ng beach dun eh. So guys, kita-kita sa Ligo Montage. <laughs> Hi guys! So ayan, testing na natin. Dumami yung tao. Kala ko wala masyadong tao dito. Parang mas onte. Parang mas onte dito. So dumami yung tao, ayan, makikita niyo. Hi guys! So ayun. Tapos na tayong maligo sa beach. Alam niyo ba yung Zambales Beach is open hanggang 6 PM only. So kapag after ng 6 PM, pinapalayas na kayo ng guard. <laughs> Ayan, yan yung beach sa likod guys. We're going home. We're gonna do something fun. We're gonna eat. We're gonna have dinner. At ayun na nga. Look at these lights guys. Yeah. Ang cute no. Napakaganda. So yeah. I think mag-extend kami. Pero let's see. See you all.
The next morning.
Ah, ako na pala.
Tapos maganda kasama mo. Perfect. You should try it here guys. Pero hindi ko sure kung masarap. Cherries! 7 out of 10. Strawberry shake. Sakto lang. Mix ng pure tsaka organic tsaka non-organic. So nag-iisip pa si Rona kung mag-extend kami.
Tecnologia!
Kaya akin yan eh. <laughs>
Kasi tayo tatlo, miss.
Oh, saka sa umbrella namin guys. So, alis na sila. Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye!
Hi guys, so ang gagawin natin, extended na kami. Sama sila ate, Kuya Pau. Walang tao sa beach guys, dahil linggo pa. So gagawin natin, you know what it is. Ta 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 ta. ATV sa beach. From point 1 to point 2. Sama na.
Hanggang sa kabilang beach. Guys, magsa-start na tayo. Punta tayo sa kabilang beach. From this beach hanggang sa dulo, hanggang Mount Mayon, hanggang Bicol Express. Woohoo! Come on! Let's go! Commander! Let's go! Motovlog! Motovlog! <laughs> Lapaw! Yan, try mo. Sa inyo yan, nakakarapo! Ayan na, gago! Ayan na!
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.